Makijoin ka?
Ayoko.
Sige na. Isa. May problema ba? Ha? Ano yun? <laughs> Sabit.
Ang aktres at singer na si Manilyn Reynes muling kinaaliwan at kinatuwaan ng maraming netizens online matapos itong magbahagi ng mga kwelang videos mula sa kanyang social media accounts. Tila good vibes nga na muli ang hatid sa publiko ng Pepito Manaloto star na si Manilyn Reynes mula sa mga nakakatuwa at nakakaaliw na videos na ibinabahagi nito sa kanyang TikTok account. Sa mga videos kasi ay mapapanood natin ang kanyang iba't ibang contents kung saan ay nariyan ang nakikisabay siya sa mga trends na dance challenge, nagda-dubmash at naglilip-sync din siya ng iba't ibang nakakatuwang videos at maging ang kanyang galing at husay sa pag-arte ay nagagamit niya nga din sa kanyang mga contents, lalo na ang sample ng pag-iyak at pagdadrama sa harap ng kamera na ginagawa sa kanyang TikTok account na talaga nga namang umaani ng positibong komento mula sa mga fans at netizen. Narito ating panuurin ang mga nakakatuwa at nakakaaliw na videos na iyan ng aktres at singer na si Manilyn Reynes.
Mars, parang wala kang ganang kumain. Bakit? Uh, tumayo ka naman dyan.
Ha?
O makijoin ka?
Ayoko.
Sige na. Isa. May problema ba? Ha? Ano yun? Nya! Nya! <laughs> Sabit.
Knock knock.
Bakit?
Pero may tanong ako.
Ano?
Ano ang hayop na nakakatawa?
Ay, nahirapan ako. Hayop na nakakatawa. Eh di... Ano? <laughs>
Eh di, funny ki. <laughs>
Wala, ulitin niyo na. Huwag ka na!
Excuse me, kuya, mga ate. Knock-knock naman ako. Ha?
Knock knock?
Ako.
Sige, sige.
Sige, okay, okay, okay. Knock, knock.
Who's there?
Text and call.
Text and call who?
The winner text and call. The loser standing small.
Correct.
Beside the victory.
Set up natin dito, direct ha.
Ay! Ano?
Pre, dito tayo, pre, pre, pre.
Sabay kita! Ma, excuse me po. One five, one five five three. Ayaw nila.
And then,
Tapos na daw, mabibisa lang daw.
one eighteen, five.
one eighteen five.
Pero itabi mo lang yung ano, itabi mo kasi wala pang, wala silang ano eh.
Ano, ano wala?
Yung art deck, meron ba kaya?
What?
Hindi yung pang,
Linis. You know? Ayun mo. Ayun know? What?
Kita kayo, ma'am.
Ah, thanks, tatay.
Ayos.
Sorry po na iuwi ko.